Ayun no, mapagpalang umaga sa ating lahat. Ako nga pala si Foreman. Sinimulan ko yung araw ko sa kasipagan ngayon January two, twenty twenty-five. So sino ba magsasabing kuya ko ako? Eh napakasipag ko sa aming tahanan, my goodness. Nakita niyo yung kilos ko na yan, napakabilis, di ba? Masipag kasi ako eh. So ayun no, sabik na sabik na ako makapasok sa trabaho pero uh, medyo matagal papasok namin sa Lunes pa kasi alanganin na araw na ng Huwebes ngayon. January two ay araw ng Huwebes. So ang pasok namin ay sa Lunes pa, sais. My goodness, so matagal-tagal pa ako dito sa bahay. So marami pa ako makakalimutan. Umaga mga koys. So ayun, January two, sinimulan natin ng progresibo ang ating araw ngayong araw na ito. Binaklas na natin mga kailangan baklasin. Ang memory ng twenty twenty-four. So, ang masipag sa amin ay tatlo ngayong araw na to. Ang aking misis at ang aking anak, papasok na sa school. Papasok na siya, wala pa naman siya mga kaklase. Baka habol nito, baon lang. So alam nyo na, ibig sabihin nun may pinagmanahan. Kumana sa akin, no? Ino? Ah, Ino? Kape tayo mga koys.
Ah, inaligpit mo anak yung ano mo nak.
So Huwebes pa lang. Huwebes pa lang ngayon.
Yung baon mo ng tubig, mahal.
Alanganin na yung pasok namin. So Lunes na ang pasok ko. So mahaba-haba pa yung araw ko dito sa aming munting tahanan.
Nasaan mahal? Sa taas?
So, sabi kong gagawin, lilinis.
Maligo ka na lang.
Tapos magbabarnis pa ako. My goodness.
twenty twenty-four pa yun.
Foreman, ano po po yung utos ni Foreman? May uutos pa kay Foreman?
Um, yung mga Christmas lights pa.
O, di ba?
Sa labas.
Ikaw, Lidman. Lidman, may utos ka?
Bike.
Ah, sabi niya, ah. <laughs> Hirap dyan magsalita. My goodness.
Water na.
Pinawisan ako sa kasipagan ko ngayong araw, ah. Parang si Yael pa lang ang papasok. Yung kaklase niya sa kabila, wala pa. So, ang sipag ko, nagwawalis ako. Sino ba nagsabi sa inyong kuya ako, si Foreman? Eh, napakasipag ko sa bahay namin. Hmm? Ba? Dami ko pang gagawin. Magkaalas singko pa lang yung oras, oh. Dami ko na nagawa. So, alas kwatro nagising. Sipag ko eh, no? Eh. Sipag ko eh, no? Pinagsasalta yung bunso ko, ah. Hindi ata siya na naniwala sa kasipagan ko.
Konti na lang lilinisin ko. My goodness! Sobrang laki na ng tiyan ko. Kailangan ko na talaga mag-ehersisyo. So ngayon twenty twenty-five, bawas alak tayo. My goodness. Puro ano tayo, delicious food. Laki na yun. Paano ba ito liliit? <laughs> Para mali yung pag-exercise ko ah. Dapat ganyan. Ah. Dapat dalawa. Para pumayat agad. Ah. Malaki pa rin tiyan ko, Gom eh. Hindi naman kasi nakukuha lahat ng bagay sa isang kuhaan lang, Gom, no?
Puro kain ka kasi.
Ito yung proseso, no? Naparami tayo ng kain ngayong pagsalubong sa bagong taon. Pakiramdam ko yung bigat ko. Tumoble. Kung fifty kilos, mga one twenty kilos na. My goodness, oh. Stomach in, chest out. <laughs> Labas yung puwet. <laughs> Kailangan na talaga natin ipagawa ang ating pader, pinturahan, no?
Hmm. Kailangan na talaga.
Hanggang na dumating ang ating budget. Pinturahan ko to. Stronger na ako. Ah!
Stronger.
Stronger. Stronger than before. Shout it out, my goodness.